Marahil marami sa atin ang nais maging mayaman at isa na nga ako doon. Kaya nga ang karamihan ay nag-a-apply para makakuha ng trabaho. Ang ilan naman ay nagtatayo ng mga negosyo. Ang iba naman ay kumukuha ng mga investments at kung minsan nagbabakasakali ang halos lahat sa atin na manalo sa isang loto. Kaya nga bagaman maliit lamang ang tsansa, tayo ay sumusugal. Ngunit sa kwento natin ngayon, dahil sa lotto ticket, ang buhay ni DK ay nasayang. Bakit nga ba humantong sa isang nakakalunos na kamatayan ang tahimik na buhay ni DK? Kung nais mong malaman ang buong storya, tara at isasalaysay ko ang buong pangyayari. Bago po tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel, pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na ia-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Dayabhai Kalidas Chaudhary ay isinilang noong November 14, 1976 sa Bhadpura, India. Dahil mahirap bigkasin ang kanyang pangalan, ang kanyang mga kaibigan at customer sa Amerika, nakilala siya bilang DK kaya tatawagin din natin siya sa pangalan na yon. Kamakailan lang lumipat si DK sa maliit na bayan ng Dalton sa Whitfield County, Georgia. At kasalukuyang nagtatrabaho sa Canco High-Tech Convenience Store bilang isang clerk. Inilarawan si DK bilang masipag at handang tumulong sa kanyang mga katrabaho sa anumang oras na kailangan nila. Dahil sa pagiging friendly at masayahin ni DK, marami ang natutuwa sa kanya, lalo na ang kanyang mga regular na customer. Noong March 2014, nagsimula ang night shift ni DK para sa convenience store na pinagtatrabahuhan niya dahil ito ay bukas ng 24/7. Kaya nga noong linggo ng March 9, 2014 na mga bandang alas 7 ng gabi, pumasok na siya sa kanyang shift. Ngunit lumipas ang 4.5 oras, mga bandang 11:30 p.m., isang regular na customer na nagngangalang Mark ang tumawag sa 911 upang iulat ang kanyang nakita sa Canco Convenience Store. Ayon sa kanyang ulat, pumasok siya sa tindahan para kausapin si DK.
Nang hindi niya nakita si DK sa counter, nagpasya si Mark na tingnan ito sa storage room, sa tagilirang bahagi ng counter. Napansin niyang bahagyang nakabukas ang pinto. Kaya nang nakalapit, nakita niya ang mga paa at katawan ni DK na puno ng dugo. Matapos ang tawag, ilang minuto lamang ang lumipas, dumating sa pinangyarihan ng krimen ang Whitfield County Sheriff's Office at ang Georgia Bureau of Investigation o GBI. Pagkarating, sinimulan na nila agad ang pagsusuri. Kaya nakilala nila si DK bilang kanilang biktima sa pamamagitan ng kanyang ID sa wallet nito. Batay sa itsura ng lugar, malinaw na napakarahas ng nangyaring krimen. Dahil makikita sa maraming natamong saksak ni DK mula sa salarin. At mapapansin din ang mga dugo sa mga dingding, indikasyon na sinubukan niyang ipagtanggol ang kanyang sarili. Habang nag-iimbestiga, nakakuha ang mga pulis ng mga surveillance footage mula sa loob at labas ng tindahan. Sa footage, makikita si DK na gumagawa ng maayos na pakikipag-ugnayan sa mga customer. Mga ilang minuto sa isang footage, makikita si DK na naglalakad ng mahinahon papunta sa storage room. Habang nakatalikod, biglang may isang nakasuot na hoodie jacket na puti na tumakbo papalapit sa kanya. Sa mga oras na yon, sinubukan niyang isarado ang pinto ngunit naabutan siya ng salarin. Makikita sa isang kuha ng kamera ang kanyang pagtumba. At mapapansin din na tila may isang bagay na tumilapon sa sahig na kalaunan matutukoy na ito pala ay isang baril. Dahil ng mga oras ng pag-atake, nagawa ni DK na alisin ang baril sa kamay ng salarin. Ngunit sa hindi inaasahan, ang salarin ay nakakuha ng isang kutsilyo. Hindi ko na ipapakita ang mga sumunod na nangyari dahil sadyang napakarahas at bawal kay YouTube. Gayunpaman, ang mga eksenang iyon ay nagpapakita na maraming beses na pinagsasaksak ng salarin si DK. Matapos saksakin, makikita rin ang paglalagay ng duct tape ng salarin sa mukha ni DK, na pinaniniwalaan ng pulisya na sinusubukan lang ng salarin na mapabilis ang proseso ng kamatayan ng kanyang biktima. Sa mga oras ng pagpatay, hindi nakilala ang salarin dahil sa suot nitong hoodie na nakatali ng mahigpit at siya rin ay nakasuot ng sunglasses. Samantala, bagaman may mga customer sa loob, ang buong akala nila na ang ingay na naririnig nila ay isa lamang natural na kaganapan sa loob ng storage room.
Nang matapos patayin ng salarin si DK, pinalabas niya ang mga customer at sinabing nagkaroon ng isang emergency, kaya kailangan niyang saraduhan ang tindahan. Pagkatapos, makikita sa footage ang pagkuha ng salarin ng pera mula sa kaha at ang halos isang rolyo ng mga tiket ng lottery. Matapos nun, muling pumasok ang salarin sa room kung saan pinatay niya si DK upang ilagay niya ang kanyang ninakaw na pera at tiket sa itim na duffel bag. At pagkatapos, siya ay agad na umalis sa tindahan na naglakad lang na parang walang nangyari. Patuloy na pinanood ng mga pulis ang surveillance footage upang malaman kung kailan nakapasok ang salarin sa tindahan. Napansin nila ang isang tao na nakasuot ng itim na hoodie ang pumasok sa tindahan na may bitbit na halos kapareho ng itim na duffel bag ng salarin. Pumasok ito sa isang banyo, ngunit nang lumabas, nakasuot na ito ng puting hoodie. At matapos magpalit ng puting hoodie, ginawa na ng salarin ang kanyang krimen. Sa patuloy na pag-iimbestiga, nakakuha pa ang mga pulis ng surveillance footage mula sa isa pang gasolinahan sa kabilang kalye na tinatawag na Kangaroo Gas Station. Sa footage, makikita ang pagpasok sa tindahan ng isang babae na may kulot at blonde na buhok na nakasuot ng puting hoodie. Pagkatapos, ginamit nito ang kanyang credit card para bumili ng gas. Matapos nun, sumakay na siya sa isang green Kia Soul at umalis sa lugar. Maliban sa mga footage, nakakita rin ang isang technician ng CSI ng isang cellphone sa ilalim ng fryer sa may storage room kung saan pinatay si DK. Sa kalaunan, natuklasan ng pulisya na ang telepono ay hindi pag-aari ni DK, bagkus ito ay pag-aari ng salarin. Nang ma-unlock ng isa sa mga forensic technician ang telepono na natagpuan sa tindahan, nakilala nila ang nagmamay-ari nito bilang si Sky Raven Marie Mims o tatawagin natin sa pangalang Sky. Kaya dahil doon, nagawa ng mga pulis na ikumpirma ang mga larawan ni Sky sa surveillance footage. Batay sa pag-iimbestiga sa katauhan ni Sky, wala itong kahit anong dating criminal record. Natuklasan din ng pulis na siya ay lumipat sa Dalton upang subukang makapasok sa mundo ng musika at hip-hop. Samantala, matapos makuha ang mga larawan sa footage at telepono, inilabas ng pulisya sa media ang larawan ni Sky.
Kaya noong Martes ng March 12, 2014, 3 araw pagkatapos ng pagpatay, nakatanggap ang pulisya ng isang tip patungkol sa kinaroroonan ni Sky. Dahil doon, agad na pinuntahan ito ng mga pulis at naaresto siya sa Southmont Drive Home sa Barlow County. Maliban dito, nakita rin ang minaneho niyang Green Kia Soul noong March 9, 2014, na kung saan ang sasakyan ay naiulat noon na ninakaw mula sa Michigan. Sa loob ng kotse, nakita ng mga pulis ang kutsilyong ginamit sa pagpatay, isang baril, at isang pares ng guwantes na pinaniniwalaang suot ni Sky noong gabi ng pagpatay. At nang isailalim ito sa medical na pagsusuri, natagpuan ang DNA ni Sky at DK sa mga guwantes, pati na rin ang kanilang natuyong mga dugo sa kutsilyo. Samantala, ang mga tiket sa lottery na ninakaw ni Sky ay natagpuan naman sa loob ng kanyang kwarto. Makalipas ang isang buwan mula nang pinatay si DK, noong March 29, 2014, si Sky ay kinasuhan ng malice murder, 4 counts of felony murder, 2 counts of aggravated assault, armed robbery, burglary, at possession of a knife sa panahon ng paggawa ng isang malalang krimen at pagnanakaw. Sa paglilitis, pinaniniwalaan na si Sky ay naging sobrang nahumaling sa pagnanais na manalo sa lottery. Sa katunayan, mga ilang araw bago ang pagpatay, bumili si Sky ng tiket sa lottery sa pag-asang manalo ng premyo na nagkakahalaga ng $500 kada linggo. Upang sa buong buhay niya, hindi na siya magtatrabaho pa. Kaya nga nang nagkaroon siya ng pagkakataon, ninakaw niya ang mga tiket sa convenience store kung saan nagtatrabaho si DK. Ngunit sa kasamaang palad, si DK ay napatay niya. Makalipas ang isang taon, noong April 11, 2015, mabibigyan na ng hustisya ang pagkamatay ni DK. Dahil napatunayang nagkasala si Sky sa lahat ng mga kasong isinampa sa kanya. Kaya siya ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad na makakuha ng parol. Matapos maipahayag ang hatol, hindi mababakasan ng pagsisisi ang mukha ni Sky. Bagkus, isang babae ang makikitang kumakaway at ngumingiti pa sa harap ng mga kamera. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Early Restart from Pasay City at Diana Marzan from Qatar. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay DK Chaudhary. Ako po si G, maraming salamat.